Hello guys, kararating ko lang kasi uh, International Day sa akong alaga silang school. So balik ko dire, gidrop lang ko ni Alvin kasi merong mag uh, mag ah, magmi-measure ng uh, sunblock curtain sa room ng aking boss. So that's why I came here, back here, para na habang nag-aantay doon sa tao na kausap ng amo ko, naglilinis ako kasi kaninang umaga umalis kami, ah, wala, hindi ko lahat natapos kasi nga kailangan need namin mapunta na agad, although na late na nga kami kung tutuusin. So ito, ah, dali-dali ako muna maglilinis bago ko naman haharapin yung doon sa kusina. Kasi yung alaga ko nandun pa, may practice sila ng cotillion doon sa magbe-birthday ngayong November nine. Model daw ata yon. Oh, don't know ug unsay kuan, basta kay uh, si boss, si boss, lady boss ang mag sundo sa akong alaga. So ang gagawin ko ngayon habang nag-aantay ako, nag-aantay ako doon sa mag <clears throat> magme-measure ng sunblock curtain from pinakataas hanggang sa down. So gagawa muna ako, trabaho muna ako, okay? Uh, sa gagawin ko ngayon, uh, papasalamat pa din ako kahit papaano na andyan kayo sumisilip-silip sa aking mga videos and at saka iyo, yun yung pinakaano ko. Uh, ina-upload upload ko na lang para hindi naman ako makalimutan ni Lolo Y T. And thank you. At promise ko, kapag ka wala na akong gawa sa gabi, piniplay ko naman kayo kasi natitingnan ko naman kung sino yung mga uh, nagsisilip-silip at saka yung mga dumadalaw-dalaw, ganun. So, uh, antay-antayin niyo lang yung aking pagre-resback, okay? And maraming maraming salamat everyone sa inyong uh, walang sulo, walang sawa at tiyaga na panunood sa aking uh, YouTube channel. Okay? God bless us all. Maraming salamat. Thank you.
Iano ko yung konting ganap kanina kasi bawal. Bawal na iano dun sa school. Kasi yaya lang naman ako, hindi naman ako yung parent. So, pero maglalagay lang ako ng konti, okay? Salamat! Salamat everyone! Thank you! Oh.